Maraming salamat Lodi V. Rodriguez sa pagsali sa membership ang Pogi Pogi mo. Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi Joey Tabura, Lodi Leo Asibal, Lodi Claire Galvez, Lodi Robert, Lodi Gideon Arasulo, Lodi Princess Hidalgo, Lodi Clemente Lugod, Lodi Joshua Oriel, Lodi Red Tex. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at tatlumput anim na kabanata sa pagpapatuloy. Nagtama ang yelo at ang enerhiya ni Yeren, at sa sandaling iyon, nagkaroon ng malakas at nakakabinging pagsabog ng kapangyarihan sa paligid. Napangiwi ang mukha ni White Snow Jade Sword Kwon Solji habang nagtatamaan ang enerhiya nila ni Yeren, at sa bawat banggaan, kumikislap ang liwanag sa paligid. Ramdam mo ang init at tensyon sa hangin, na parang humihinga ang kapangyarihan mismo, at bawat kislap ng liwanag ay nagpapakita ng matinding puwersa at konsentrasyon ng dalawang mandirigma. At makikita si Yeren na nagyeyelo ang kanyang paligid, bunga ng kapangyarihan ni White Snow Jade Sword Kwon Solji. Bawat hakbang at galaw ni Kwon Solji ay nagpapalaganap ng malamig na yelo, unti-unting binabalot ang paligid at ipinapakita ang kanyang kontrol at lakas. Namangha ang mga tao sa kanilang napapanood, na napasigaw pa na pareho silang ligtas at maayos. Masayang sinabi naman ni Junho na akala ko, haharapin niya ng diretso ang ganoong nakakatakot na atake. Sinabi naman ni Hyorong na oo. Kamangha-mangha silang dalawa, hindi ba, Jiang Hong? Tumugon si Tito Jiang habang nakatingin sa gilid na oo naman. At pagkatapos na pasalubong ng kilay siyang seryosong nakatingin na sinabi sa kanyang sarili na kahit paano ko pa siya tingnan, ginagamit niya lang ang martial arts na itinuro ng pinuno ng alyansa. Tila nakatago rin sa kanyang mga galaw ang mga prinsipyo ng Sword Pavilion. Pero hindi ba siya mapapahamak kung patuloy niyang ganoon ang gagawin? Natahimik lang na nanunood si Ryo na nag-iisip. At sinabi ni White Snow Jade Sword Kwon Solji kay Yeren na ang napakagandang teknik ng espada, pero kahit nakamangha-mangha ang bawat galaw, sa aking pagsusuri at karanasan, malinaw na hindi ito ang karaniwang teknik na tinuturo sa Sword Pavilion. Bakit hindi mo ito ginagamit? Tanong ko sa sarili ko habang pinagmamasdan ang bawat galaw mo, dahil malinaw na nasa iyo ang kakayahan at lakas upang magamit ang teknik na iyon. Tumugon si Yeren na hindi ko ito magagamit sa ngayon nang wala ang pahintulot ng aking master. Alam kong tila madali lang sabihin, ngunit may bigat ang bawat salitang yon. Isang panata ng disiplina at paggalang na mahirap suwayin. Kahit alam kong maaari kong baguhin ang daloy ng laban, kailangang manatili akong tapat sa mga tagubilin niya.
Parehas nilang hinawakan ng espada ng mahigpit na sinabi ni White Snow Jade Sword Kwon Solji na sayang naman. Kung ganun, itutuloy na ba natin? Kahit na may mga limitasyon ka, hindi ko magagawang magpahina o magpakita ng awa, kaya pakiusap, Lady na, manatili kang alerto at handa. Tumugon siya na naiintindihan ko. Gagawin ko rin ang aking makakaya. Napahawak naman sa baba ito na sinabi na hindi ko akalaing masasabi ko ito sa isang laban sa pagitan ng mga opisyal, pero napakakamangha talaga nito. Habang pinagmamasdan niya ang dalawa, ramdam niya ang bigat ng bawat galaw. Ang presisayon ng bawat hiwa ng espada, ang ritmo ng paghinga, at ang matinding presensyang bumabalot sa paligid. Tumugon ang nakagreen na talaga namang kamangha-mangha. Dahil ito ay laban sa pagitan ng Ice White Phoenix, na sumusunod sa patnubay ng Sword Empress at ng Alliance Leader, laban kay White Snow Jade Sword, na namamana lahat ng pinakamahuhusay na kasanayan mula sa Great Elder, siguro nga ay nararapat lang na asahan natin ang ganitong antas ng husay at kapangyarihan. Bawat galaw at bawat salpukan ng kanilang mga espada ay puno ng karunungan, karanasan, at determinasyon, na ipinapakita ang lawak ng kanilang pagsasanay at sakripisyo. Tumawa naman ito na sinabi na upang makagawa ng ganitong pambihirang talento, tiyak na napaka-proud mo, Great Elder. Bawat galaw, bawat galaw ng espada, at bawat patak ng disiplina ay malinaw na bunga ng mahabang taon ng pagtuturo, paggabay, at paghubog sa kanyang kakayahan. Tumugon ito sa kanya na malayo pa ang kanyang mararating, kaya hindi ko masasabi ito. Palaging matalino ang batang ito dahil sa impluwensya ng kanyang ina. Hindi rin masama ang kanyang pangangatawan at tibay ng katawan. Kung minsan, tila natagpuan niya ang kaliwanagan ng mag-isa, at mahilig na siya sa mga kahoy na espada mula pa noong dalawang taong gulang siya. Well, hindi man perpekto, pero hindi rin masama ang kanyang talento. Bawat galaw at bawat desisyon niya ay nagpapakita ng potensyal na unti-unting hinuhubog ng karanasan at pagsasanay, at bagamat may mga puwang pangkailangang punan, malinaw na may natural na galing at determinasyon siyang taglay na magsisilbing pundasyon sa hinaharap. Dagdag pa niya na makikita ang dalawang ito na tinitingnan ko kung paano siya nag-block. Well, malinaw na hindi pa siya perpekto. Siyempre, iniisip ko rin na medyo epektibo ang block na yun sa kasalukuyang sitwasyon, at hindi madaling makaisip ng mas mahusay pa roon. Malapit na, pero iyon ay isang perpektong malinis na block pa rin. Tumawa ito na napasabi na naiintindihan ko. Hindi ko alam kung dapat ba kitang tawaging mahigpit o maingat, Great Elder. Napatingin naman ang nakagrin sa gilid na sinabi niya na ah. Ngayon ko lang naisip, hindi ko nakikita si Elder Yom. Hindi ko akalain na palalampasin niya ang kamanghamanghang final match ng Sword Empress Battle.
Tumugon ang isa habang makikita ang bangko ni Yomdo na yan nga ang sinasabi ko. Baka hindi siya masyadong interesado sa mga espada. O baka darating siya ng late. Sa kabutihang palad, mukhang hindi pa matatapos ang laban na ito sa lalong madaling panahon. Makikita ang araw na sinabi ni Ryo na ito ay lubos na lampas sa aking inaasahan. Napakamot sa pisngi na sinabi niya na lumipas na ang dalawang daan at pitumpu't siyam na segundo, ano kaya ang mangyayari sa ganitong mga sandali? At ilang sandali pa sinigaw na ng referee na magtatapos na rito ang huling laban ng Sword Empress Battle. Ang mananalo sa laban na ito ay huhusgahan ng mga hurado. Napasabi si Junho na hindi ako makapaniwala na mangyayari ito. Nais kong malaman kung sino ang mananaig sa huli. Napahawak sa baba si Hyorong na sinabi na sa larangan ng kasanayan sa martial arts, may kalamangan ang Ice White Phoenix dahil hindi pa niya nagagamit ang lahat ng natutunan niya mula sa Sword Pavilion, ngunit dahil tila tabla ang laban, magiging napakahirap talagang humusga. Napatingin si Tito Jiang kay Ryo na sinabi niya na ang resulta ay dapat ay base lamang sa mga kasanayang ipinakita sa laban. Pero para sa atin, kailangan nating ipagdasal na manalo ang Ice White Phoenix para manalo rin tayo sa pastahan sa tournament show. Hindi ka ba sang-ayon? Tumugon si Ryo sa kanya na anong sinasabi mo? Kahit saang anggulo mo tingnan, malinaw na tabla ito. Tumingin sa kanya si Tito Jiang na sinabi niya na ano, hindi mo, hindi mo pwedeng gawin ito sa Ice White Phoenix. Hindi ba ikaw ang dapat na pinaka nagpapalakas ng loob sa kanya? Sinabi pa niya na tumingin sa gilid na eh? Hindi ba magkaibang bagay ang pag-cheer sa kanya at ang pagnanais na manalo siya? Sinabi naman ni Moy Ongwi na mukhang lumabas na ang resulta. Makikita na tumayo ang isang hurado na sinabing tumatawa na matapos ang maingat na pagsusuri, napagpasyahan naming hindi matukoy kung sino ang may mas mataas na kasanayan. Sa kasamaang palad, kailangan kong ideklara na tabla ang laban na ito. Dagdag pa nito habang makikita silang dalawa na gayunpaman, ang katotohanang lumitaw ang dalawang Phoenix ay isang malaking kagalakan para sa Heavenly Martial Academy at isang dakilang pagpapala para sa Murim. Umaasa akong pareho kayong magsisikap pa lalo, sinabi ni White Snow Jade Sword Kwon Solji na napakagandang laban yon. Sa susunod, sisiguraduhin kong mailalabas mo ang lahat ng nakatago mong kakayahan. Tumugon si Yeren na kahit na hindi ko nagamit ang mga teknik mula sa aming sekta, ginawa ko pa rin ang lahat ng makakaya ko. Salamat sa magandang laban. At pagkatapos makikita na malakas na nagsigawan ang mga tao, na mapapakinggan ito sa malayo. Napatingin si Yomdo dito na sinabi niya na tapos na ba? Biglang nagulat siya ng may. Biglang tumawag sa kanya na sinabi na Elder Yom, nandyan ka ba sa loob? Dahil wala ka sa Sword Empress Battle ngayon, pinapanta ako ng mga elder para tingnan ka. Nandyan ka ba? Yakap ang kumot na sumagot siya na walang tao rito, kaya bumalik ka na. Sumagot ang nasa labas na kung ganun, sino yung taong sumagot sa akin ngayon? Sinabi sa kanya ni Yomdo mahilig ka talagang mamuna, ha?
Magpapahinga ako ng ilang araw dahil pagod ako, kaya sabihin mo sa kanila yon. Nakakainis, kaya huwag mo na akong istorbohin ulit. Sumagot ang nasa labas na ah. Oo, kung ganun, paumanhin na po. Muling bumalik sa pagkahiga si Yomdo. Habang nakahiga sinabi niya sa isip na buwisit ang lintik na demonyong iyon. Na naiisip pa niya ang sinabi ni Ryu sa kanya na dahil ang trabaho mo ay nangangailangan na makipagkita sa maraming tao, palalampasin ko na ang mukha at mga buto mo. Pero sa tingin ko, sapat na ang itinuro ko sa iyo ngayong pagkakataon. Ano sa palagay mo, medyo lumuwag ka na ba? Nangangalit ang mukha ni Yomdo na sinabi niya sa isip na sino bang tatawag sa ganoong klaseng malupit na pambubugbog na pagtuturo. Naiisip pa niya noong mabilis na sumugod sa kanya si Ryu, na agad na napatingin sa kanyang paa nang mabilis na inapakan niya ito. Mabilis na winasiwas niya ang kanyang pamalo na sinabi pa na ito na ang simula ng leksyon natin ngayon. Well, naiintindihan mo na ngayon, di ba? Makikita ang mukha ni Yomdo na sinabi niya na ano bang sinasabi mo. Habang nakahiga ito sa lupa, sinabi sa kanya ni Ryu na ha. Tinuruan na kita ng parehong bagay mula pa nung una tayong nagkita, pero hindi mo pa rin ito natutunan. Kapag may mali, kailangan mo munang alamin kung ano ang mali at itama yon para makausad ka. Umupo si Ryu sa kanyang gilid na sinabi pa habang napahinga ng malalim na ang sinasabi ko, yung lupa. Yung mismong lupa, nasa ganyang kondisyon ka dahil pilit kang kumakapit dito habang pinipilit mong gumawa ng kung ano-ano. Ang ibig kong sabihin, hindi ka ba marunong lumaban ng hindi lumilipad? Napasabi sa isip si Yomdo na ikaw ang tumapak sa paa ko, hayop ka. Sinabi pa ni Ryu sa kanya na ngayon, dahil sinabi ko na sa'yo ng ganito karami, kaya mo na sigurong alagaan ang natitira sa pamamagitan ng sarili mong pag-aaral, di ba? Pinaikot ni Ryu ang kahoy na sinabi niya na susunod, simulan naman natin gamutin ang sakit kung saan biglang nakakalimot ang alagad kung sino ang kanyang master at nagsisimula ng magsalita ng mga walang kwenta laban sa kanya. Pinagpawisan si Yomdo nang mabilis na tatama sa kanya ang kahoy. Balik sa kanya na kinilabutan na napakumot habang nanginginig ang katawang sinabi sa isip na buwisit. Hindi ko na masyadong maalala kung anong nangyari pagkatapos noon. Bakit kaya nakakaramdam ako ng matinding sakit at panginginig tuwing sinusubukan kong alalahanin iyon? Napangiwi ng bibig na sinabi pa sa isip na nakapikit na pero, ang pinakamahalagang bagay ay ang sinabi sa akin ng hayop na iyon. Naiisip niya si Ryo na namumula ang mata na sinabi sa kanya na ha? Ibig mong sabihin, sinusubukan mong alamin kung ang orihinal mong master ay pinatay ng sekta namin. Dagdag pa niya na hindi ko masasabi sa'yo ng detalyado. Pero sa pagkakaalam ko, ako lang at isang matandang lalaki ang nasa sekta namin, at yung matandang yun, hindi siya yung tipo na manggugulo o papatay ng tao. Tamad kasi siya, alam mo na? Dagdag pa niya na ibinuka ang kamay na well, kung isa sa alang-alang ang ugali ng matandang yun, hindi ko masasabing imposible, pero kahit ganun, hindi ko pa rin maintindihan.
Hindi ba sinabi mo na ang orihinal mong master ay namatay sa sakit nang hindi man lang sinasabi sa'yo kung sino ang nanakit sa kanya? Napatigilid ito na dumaing ng sakit na sumagot na tama yon. Sir, sinabi pa ni Ryu sa kanya na kung ganun, anong dahilan mo para tawagin ang iba na kaaway mo? Baka naman namatay siya dahil natalo siya, o baka may mali rin talaga sa kanya. Dagdag pa niya na napangiwi ng mukha si Yomdo na bukod pa roon, hindi man lang sinabi ng orihinal mong master na natalo siya ng hindi patas o hiniling na ipaghiganti mo siya. Kaya anong batayan mo para sabihing masamang tao ang kalaban niya at kailangan mong maghiganti kahit ano pa mangyari? Sinabi naman ni Yomdo sa kanya na ang master ko ay hindi yung taong nagkakamali. Balik sa kanya na sinabi sa isip habang nakatakip ng kumot na ang demonyo mong yan. Paano mo nagagawang magsalita ng ganyan tungkol sa master ko gayong wala kang alam tungkol sa kanya? Hindi mo alam kung sino siya, kung gaano siya kadakila, o kung anong hirap ang dinaanan niya para makarating sa antas na yon. At pagkatapos makikita ito na may lungkot sa kanyang mata na tulala lang na nakatingin. At napakumot ito na sinabi pa sa isip na buwisit, hindi ako makapag-isip ng maayos dahil ang sakit, parang impyerno. Hindi pa ako kailanman binugbog ng master ko ng ganito. Puta naman, ang sakit, ang sakit talaga. Ano bang pinag-aralan ng demonyong yun habang lumalaki? Na makikita ang bahay ng kanyang master. At isang tao ang naghanda ng pagkain at alak sa lamisita. At sinabi nito na mukhang kalagitnaan na ng tagsibol. Natahimik lang na tumatagay ang kanyang master habang nakahiga. Lumingon ito sa gilid na sinabi pa na kung ganon, paumanhin na po. Kung may kailangan pa kayo, pakisabi lang po sa akin. Na sinabi sa kanya ng master ni Ryuna. Hoy, paano ba gamitin tong travel ticket at kung ano pa man to? Tumugon ito sa kanya na ano po, kung tungkol po sa paglalakbay ang tinutukoy ninyo. Ang ibig niyo po bang sabihin ay ang espesyal na kontrata ng Leisure Life Guarantee na nagbibigay daan para makapaglakbay ng labinlimang araw bawat taon sa loob ng Sichuan area? Bumaling ito ng ulo na sinabi na oo, yun nga. Pera rin yun, sayang kung hindi ko gagamitin. Buwisit, yang walang hiyang bata na yun. Tumugon ito na tila may binabalak na syempre, tama po kayo. Ipapaabot ko po na gagamitin ninyo ang espesyal na kontrata para sa Leisure Life ngayong taon, at sisiguraduhin kong may handa ito para sa inyo, Elder. At pagkatapos makikita ang ibon na lumilipad sa kalagitnaan ng gabi. At pagkatapos ay sumapit na ang umaga. At isang tao ang yumukong lumuhod na sinabi na ang request ng third young master ay dumating, sir. Dagdag pa nito na natanggap ito sa pamamagitan ng ikasyam na pang-emergency contact, na itinanim sa Heavenly Martial Academy ilang araw na ang nakalipas. Hinawakan ang papel na sinabi pa nito na kawili-wili. Pinadala ko siya bilang espiya, pero sino ang mag-aakalang hihingi si Eriong o Hyorong ng pagsisiyasat sa pinagmulan ng isang tao sa panahong iyon? At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at tatlumput anim na kabanata.
Ika-isang daan at tatlumput pitong kabanata, sa pagpapatuloy. Hinawakan nito ang mensahe na sinabi pa na kawili-wili. Pinadala ko siya bilang especially iya, pero sino ang mag-aakala na hihingi ni Hyorong ang background check ng isang tao habang nandoon siya? Dagdag pa nitong nakangiti na sinabi pa na biriyo yun. Ngumisi ito at sinabi na hindi ako sigurado kung sulit ba ang abala para sa kanya, pero sa palagay ko, wala namang masama kung tahimik lang natin siyang susuriin. Makikita ang pasilyo na tumugon ng tagaulat na oo. Gagawin ko ang lahat para malaman kung sino siya ng tahimik at hindi napapansin. Pagkatapos makikita ang langit na marami ang mapapakinggan na sumisigaw. Tahimik lang nanunood si Ryo na may pagkainis. Ganun din si Tio Jiang habang napapakapit ng mahigpit ng kamay sa katawan. Na sinabi naman ni Hyorong na nakupo. Napakamot naman sa pisngi si Junho. At ang mga babae namang ito ay hindi mapigil ang umiyak habang nanunood sa laban, bawat patak ng luha ay tila sumasabay sa bawat galaw ng mga mandirigma sinusuporte nila sa gitna ng arena. Sinigaw pa ng mga ito na ang ating Seven Absolute Godly Sword ay sugatan, na may dugo na dumadaloy sa balikat at sa bibig. Napatakla naman si Ryo na sinabi niya na kay walang ingat niya. Mula pa kagabi ay puro kaguluhan na ang ginagawa niya, parang tuluyan ang nasaraan ng bait. Baka nga gusto na niyang mamatay kaya ganun na lang ang asal niya. At naalala niya ang ang gabing iyon bago ito. Inilapag ni Tito Jiang ang mga nakapasok sa tournament na sinabi niya na kaya ayon sa listahan ng mga laban na aking hinuhulaan. Dahil nagtapos sa tabla ang Sword Empress Battle, ganito ang magiging takbo ng mga susunod na laban. Naiisip niya ang pinakain nila ng pill na sinabi pa ni Tito Jiang na Bright Saber, Yuyab Seong, na naging Small Saber Saint, ay automatikong panalo sa semifinals ng final round ng Three Saints Martial Tournament dahil sa default. Dagdag pa niya kay Ryo na habang may tangay itong pagkain na at depende sa magiging resulta ng laban ni Merong Wei bukas, magkakaroon kayo ng semifinal match laban sa isa't isa makalipas ang tatlong araw. Sinabi naman ni Hyorong na tumatawa na sa ngayon, ang pondo natin para sa tournament show ay nanatiling maayos at naayos ng maayos. Ikinagagalak ko na pumayag sila sa resulta, kahit pa isinulat natin na panalo ang Ice White o ang White Phoenix Snow Jade Sword sa Sword Empress Battle. Napasabi naman si Junho na nakakagaan ng loob, pero ang katotohanan na kayong dalawa ay maaaring maglaban sa isa't isa ay medyo. Na sinabi ni Tito Jiang na yan nga ang punto ko. Hindi mo na ba gagamitin ang kakaibang sound arts laban kay Merong Wei, di ba? Kahit lumaban ka, lumaban ka ng may dangal. Sinabi sa kanila ni Ryo na may tanggi sa bibig na ano bang mali sa sound arts ko. At sino ang nakakaalam? Baka kaya ko pang gamutin ang obsesyon niya sa paglilinis gamit ang sound arts ko. Dagdag pa niya na well, posible lang yun kung manalo siya sa laban bukas.
Mukhang medyo mahina ang kanyang mga balikat nitong mga nakaraang araw. Sinabi naman ni Hyorong sa kanya na ang konsepto ko ng kalinisan ay katotohanan lamang. Na makikita ang kanyang kama na napakalinis. Dagdag pa niya habang makikita siyang kumikinang sa linis na at wala namang magiging mali sa laban bukas, kaya huwag kang mag-alala. Napatingin sila kay Moyong Wee na sinabi ni Hyorong na malinaw, naniniwala kami sa'yo. Ang problema lang, mas matagal kaysa inaasahan ang paggaling ng sugat mo, at ang kalaban mo bukas ay hindi rin basta-bastang maaaring maliitin. Sinabi rin sa kanya ni Tito Jiang na tama siya. Dagdag pa ni Tito Jiang habang naiisip ang makakalaban niya na ikalawa lamang sa pinuno ng Nine Justice Association, si Three Absolute Swords Chonghan ang pinakamahusay na master ng Nine Justice Association at isa sa Nine Dragons. Sa mga lumalahok sa Three Saints Martial Tournament, siya rin ang nakatanggap ng pinakamataas na pagsusuri. Dagdag pa niya habang makikita ang mga espada na kumakalat ang balita na karamihan sa mga tao ay hindi pa man lang nakita na nakalabas ang tatlong espada ng kanyang Three Absolute Swords. Well, kung ang kalaban niya ay ang pinuno ng Nine Justice Association, baka nga. May gulat sa mukha ni Junho na sinabi niya na ibig sabihin ba nito na talagang nakahihigit siya sa Three Absolute Swords, di ba? Sinabi naman ni Ryo na well, hindi naman talaga. Iniisip ko lang na mananalo siya kung ayaw niyang lumuhad sa plaza. Pero sino ang mag-aakala na magiging ganito kaina ang kanyang mga balikat? Tumawa si Hyorong na sinabi niya na pinili ko lang siya dahil sinabi yon ni Jiang Hang. Magaling si Jiang Hang sa ganitong mga bagay, kaya sinunod ko na lang ang desisyon niya. Napaisip si Tito Jiang na sinabi habang napalagay ng kamay sa baba na sa halip na sabihing nakahihigit si Wei, mas pinipili kong maniwala sa aking sariling pakiramdam kapag gumagawa ng mahalagang desisyon. At noong panahong yun, napakasama ng dividend rate ng Three Absolute Swords. Dagdag pa niya na ipinaliwanag ko noon ang panganib na mawala ang ating puhunan sa investment. Hindi ba sinabi niyo sa akin na kalimutan na yun at piliin na lang si Merong Wee? Sabi niyo kasi nagtitiwala kayo sa akin? Napasabi naman si Junho na tungkol doon. Na sinabi naman ni Hyorong na kung ganun, baka lahat tayo ay mapahamak. Dahil isang beses ka lang mabubuhay. Naging masaya naman. Nakapikit na sinabi ni Tito Jiang na well, hindi ibig sabihin na sisirain natin to. Gaya ng sabi ni Biryu yon, matindi ang motibasyon at determinasyon ni Merong Wee, kaya hindi ba pwede natin siyang aktibong suportahan at himukin? Sinabi naman ni Ryo na Wee, kapag natalo ka, kailangan mong lumuhad sa lupa. At madudumihan ang mga damit mo. At dahil mawawala rin ang puhunan ko, baka sandali akong mabaliw at gumulong-gulong sa loob ng aparador at kumot mo. Sinabi naman ni Hyorong na Ryo yon, sa tingin ko hindi ganyan ang paraan mo ng pagpapalakas ng loob sa isang tao.
Napatingin naman sa gilid si Junho na napahikbi, na napatingin din sila dito na napasabi si Ryu na ha? Naglalabas pala ng matinding enerhiya si Moyong Wee na sinabi sa kanila na pinipigilan ninyo ako sa paghahanda para sa laban. Dagdag pa niya na may madilim na ekspresyon ng mukha na kaya umalis na kayo. Lalo na ikaw, Biryu yon. Balik kay Ryu na sinabi niya na pagkatapos noon, lumipat pa ako sa silid ni Ryong Ryong, pero hanggang doon lang pala ang kaya niya. Tingnan mo ang nakakaawang kalagayan niyang punong-puno ng dugo. Napasabi na naman si Hyorong na Ryu yon, para sa kanya na nakayanan ang ganoong kalupit. Sa tingin ko, medyo magaling naman ang ginawa niya. Sinabi pa ni Tito Jiang na tama. Para sa isang baguhan tulad niya na nakalaban ng ganoon katagal laban sa Three Absolute Swords. Hindi mo ba rin nakita yon? Sinabi pa niya na kahit na si Three Absolute Swords Changhan ay walang dadang nangungunang kandidato sa Three Saints Martial Tournament, hindi pa rin natabunan o napilitang umatras si Moyang Wee mula nang siya'y lumabas sa entablado. Dagdag pa ni Hyorong na tama. Sa isang tingin pa lang, makikita mo na hindi iyon ang fighting spirit ng isang bagong zalta o bagong labas na mandirigma, di ba? Sinabi pa ni Tito Jiang na medyo kakaiba nga naman na tawaging newly born ang isang tao na nasa dalawampung taon na, pero totoo na ang fighting spirit niya ay hindi katulad ng isang bagong opisyal. Pareho silang nagpapakita ng kahangahangang tapang at determinasyon mula sa simula pa lamang. Makikita si Moyong Wee na sinasabi na siya ang Seven Absolute Sword First Year Officer. Ang ina po ng Sword Saint, na nagtataglay ng pitong ganap na talento, ang apo at ina po ni Sword Saint Merong Jongchien, na nagtataglay ng pitong ganap na talento. Ayon sa paliwanag ng kanyang mga tagasunod, ang Seven Absolute Association, ang kanyang mga ganap na talento ay binubuo ng tula, calligraphy, pagpipinta, pati na rin ang makinang na talino, nakasisilaw na kasanayan sa espada, at nakapupukaw na kagandahan. At si Changhan naman ay Three Absolute Swords Third Year Officer. Isang tao na sinasabing mas nakalapit sa kakayahan ng Wudang swordsmanship kaysa sa alinmang disipulo ng Wudang o ibang maasahang talento. Ang kanyang tatlong espada ay may magkakaibang kaluluwa, at sinasabing ang kanyang ikatlong espada ay para lamang sa dekorasyon dahil halos lahat ng mga master na nakaharap niya bago niya ibinaba ang kanyang dalawang espada ay bumagsak sa laban at natalo ang iba pang mga espada. Na sinabi pa ni Hyorong na tama yun, sa halip na magpalitan ng bati, mas parang isang matinding labanan ng fighting spirit ang naganap. At pagkatapos sinabi ni Changhan kay Moyong Wee na ang galing ng sword ki na yon. Buong lakas tayong lumaban ngayon. Mukhang ang espada mo rin ay naghahangad ng ganoon. Tumugon siya na naiintindihan ko na nais din ng espada mo ang parehong bagay.
Ibibigay ko ang lahat ng aking makakaya. Sinabi pa ni Tito Jiang na yan ay dahil ito ay laban na hindi pwedeng magbigay daan ang alinman sa kanila sa isa't isa. Maaari nating maunawaan agad kung ano ang nasa isip nila sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa mga manunood. Kalamado lang na nanunood ang kanyang lolo, na si Sword Sovereign ay seryosong nakakunot ang noo sa panunood. Sinabi pa ni Hyorong na lalo na sa kaso ni Merong Wei. Ang kanyang pangako sa espada, ang dangal ng Sword Saint, at ang panganib na mawala ang kanyang puhunan ay nakadepende lahat sa resulta ng laban na ito. Higit pa rito, banta rin sa kanya ang pagkakaroon ng maruming kama at aparador. Seryosong nanunood din ang mga ito na sinabi pa ni Tito Jiang na hindi rin madali para sa Three Absolute Swords. Dahil si Wei ay kabilang sa dakilang pamilyang Merong, automatiko siyang ikinaklasipika bilang miyembro ng Small Families Coalition, samantalang ang Three Absolute Swords ay lumalahok bilang disipulo ng dakilang Wudang at bilang kinatawan ng Nine Sects at Eight Great Justice Association at ng Nine Great Sects. Muli na namang nagsimula ang kanilang laban, na sinabi ni Hyorong na sa tingin ko, yan ang dahilan kung bakit kamangha-mangha ang laban nila mula pa sa simula. Dagdag pa niya habang mabilis na sumugod si Moyong Wei na hindi ba't si Wei ang sumugod ng buong lakas. Sa simula pa lang, na gumamit siya ng kasanayan na Full Force seven Absolute Godly Sword. Na makikita na nilagyan niya ng enerhiya ang kanyang espada. Dagdag pa ni Hyorong na at ginawa niya ang kanyang makakaya nang hindi itinatago ang kanyang espada. Sinabi naman ni Tito Jiang habang tumalon si Wei na itinutok sa kanyang espada ni Changhan na ginawa rin ng Three Absolute Swords ang parehong ginawa. Nang nagsimula ang laban, inilabas niya agad ang kanyang ikalawang espada. At agad siyang sumugod sa kanyang napakabilis na kontra-atake. Nagkasalubungan sila ng espada na sinabi pa ni Tito Jiang na pantay ang kanilang fighting spirit. Dagdag pa niya na marahil, bukod sa pinuno ng Nine Justice Association, si Merong Wei lamang ang nakapagsani sa Three Absolute Swords na ilabas agad ang kanyang ikalawang espada mula sa simula. Makikita si Wei na sinabi pa niya na ang problema, kahit ibinibigay ni Wei ang kanyang makakaya. Ang katawan niya ay labis nang napapagod mula sa magkakasunod na laban at hindi pa rin nakabawi. Nagsalpukan ang mga may enerhiyang espada na sinabi pa ni Tito Jiang na sino ang mag-aakala ang Three Absolute Swords Chang Han ay ilalabas ang ibang bagay na yon. Pagkatapos mabilis na maubos ang kanyang lakas laban sa isang bagong opisyal, na sinabi pa ni Chang Han na tulad ng inaasahan. Sa ganitong bilis, ayos lang kung ako ang maglalabas nito, na makikita ang nakasulat sa likod ni Chang Han na ikatlong espada.
I activate na, Three Absolute Swords, ipagsapalaran ng buhay, harapin ang panganib. Nagulat naman si Hyorong, na hinarang niya ang isang espada. At pagkatapos pinagsabay itong inatake sa kanya gamit ang kasanayan na Three Taiji Sword Wisdom. Gumamit naman si Moyong Wee ng kanyang kasanayan na Three Absolute Consecutive Flying Swords, Peerless Sword. At pagkatapos sinabi niya na kung ganun, ikalulugod ko namang suklian ito. Na biglang tumaas ang kanyang buhay at ang kanyang enerhiya. At nagpalabas siya ng kanyang kasanayan na Milky Way na isang ipo-ipo at sa taas ay isang kalawakan. At tatlong dragon na puti naman ang mabilis na sumusugod sa lumiliwanag. At ilang sandali pa ay makikita ang langit na maaliwalas. Na si Moyong Wee ay nakatayo na duguan hawak ang kanyang espada. Ganun din si Changhan na lumalabas ang dugo sa bibig na napasabi na kamangha-mangha. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at tatlumput pitong kabanata.